Ikatatlumput siyam na kabanata. Nalalaman mo ba ang panahong ipinanganganak ng mga kambing bundok? O matatandaan mo ba ang mga pagdaramdam ng mga usa? Mabibilang mo ba ang mga buwan ng kanilang kagampanan? O nalalaman mo ba ang panahong kanilang ipinanganak? Sila'y nagsisiyuko, kanilang inilalabas ang kanilang mga anak, kanyang iniwawaksi ang kanilang kapanglawan. Ang kanilang mga anak ay nagiging malakas, sila'y nagsisilaki sa kaparangan, sila'y nagsisiyao at hindi na nagsisibalik. Sinong nagpakawala sa mabangis na asno? O sinong nagkalag ng mga tali ng mailap na asno? Na ginawa kong bahay niya ang ilang at ang lupaing maasin na kanyang tahanan. Kanyang nililibak ang kaguluhan ng bayan, ni hindi niya dinidinig ang sigaw ng nagpapatakbo ng hayop. Ang libot ng mga bundok ay kanyang pastulan, at kanyang sinasaliksik ang bawat sariwang bagay. Matutuwa ba ang bakang gubat na maglingkod sa iyo, o matitira ba sa siping ng iyong pasabsaban? Matatalian mo ba ang bakang gubat ng iyong panali sa pangbukid? O magbubusagsag ba ng mga libis sa likuran mo? Aasa ka ba sa kanya dahil sa siya'y totoong malakas? O iiwan mo ba ang iyong gawain sa kanya? Ipagkakatiwala mo ba sa kanya na iuuwi sa bahay ang iyong binhi at pipisanin ang mga butil sa iyong giikan? Ang pakpak ng avestruz ay nagagalak, ngunit may kagandahang loob ba ang kanilang mga pakpak at mga balahibo? Sapagkat nagiiwan ng kanyang mga itlog sa lupa at pinaiinit ang mga yaon sa alabok at kinalilimutang mga pipisa ng paa o mga yuyurakan ng mabangis na hayop. Siya'y nagmamatigas laban sa kanyang mga sisiw na tila hindi kanya. Bagaman ang kanyang gawa ay mawalang kabuluhan, hindi niya ikinatatakot. Sapagkat binawian siya ng Diyos ng karunungan, ni hindi siya binahaginan ng unawa. Anumang panahon na siya'y napaiitaas, hinahamak niya ang kabayo at ang sakay nito. Nagbibigay ka ba sa kabayo ng kalakasan? Binihisan mo ba ang kanyang lieg ng buhok na gumagalaw? Pinalulukso mo ba siya na parang balang? Ang kaluwalhatian ng kanyang bahin ay kakilakilabot. Siya'y kumukutkot sa libis at nagagalak sa kanyang kalakasan. Siya'y sumasagupa sa mga taong may sandata. Tinutuya niya ang takot at hindi nang lulupaypay, ni hindi tinatalikuran ang tabak. Ang suksukan ng pana ay tumutunog laban sa kanya, ang makintab na sibat at ang kalasag. Kanyang sinasakmal ang lupa na may kabangisan at puot, ni hindi siya naniniwala na yaoy tunog ng pakakak. Kanyang sinasabi sa tuwing tutunog ang mga pakakak, "Aha!" At kanyang naaamoy ang pagbabaka sa malayo, ang sigaw ng mga kapitan at ang hiyaw.
Lumilipad ba ang uwak sa pamamagitan ng iyong karunungan at iniuunat ba ang kanyang mga pakpak sa dakong timugan? Napaiilang lang ba ang agila sa iyong utos at gumagawa ba ng kanyang pugad sa itaas? Sila'y nananahan sa malaking bato at doon tumitira, sa taluktok ng burol at sa katibayan. Mula rooy, tumitingin siya ng madadagit. Ang kanyang mga mata ay tumatanaw sa malayo. Ang mga anak naman niya ay nagsisihitit ng dugo, at kung saan naroon ang pinatay ay naroon siya.